Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Grabe at napakaganda nga at napakatagal din ang naging bonding ng Jomcar noong araw na yon. At successful nga at nasuyo din ni Kuya Jomar si Ate Carla. Pagkatapos naman nun ay kinausap naman sila ni KALINGAP RAB dahil may binigay na mga pinapaabot ng sponsor para sa kanila. Lubos na lubos naman ang pagpapasalamat ni Kuya Jomar sa mga sponsor, pati na rin sa mga tao na patuloy na sumusuporta sa kanila.
Papawisan ka ng konti.
Ako na po.
Bakit? Ako na muna. Tatampo ka pa rin ba?
Di po. Ako na lang po.
Oh, di pa. Hindi daw eh. Sige, hayaan mo na, babawi ako. Ano bang gusto mo? Para patawarin mo na ako. Yung sorry mo, di pa naman yung di pa yung totoo eh. Pag, sige ka, kantan kita.
Uulan na nga po eh.
Grabe ka naman. Eh, di maganda. Sobrang init naman. Ano gusto mo? Kantan kita. Di ba gusto mo yung Ben and Ben? Oh, teka. Kanta na lang kita ng Ben and Ben. Gusto mo? Wala kang magagawa. Total, di naman tayo nakanood ng concert ng Ben and Ben. Kanta na lang kita. Tsaka, di rin naman nagkakalayo yung boses namin, di ba? Di ba? Ah, sige. Kakanta na kita, ha? Kakainis na ayaw mong... Pasensya na, di ko kasi alam yung kanta, pero kakantahin ko talaga to para sa'yo. Ulitin ko, ha? Kakainis na... Alam mo bang ano nito? Sige na, yung umpisa lang. Kakainis na ayaw mong maniwalang mahal kita. Ano pa bang kailangan? Di ko talaga to alam. At ano pa bang kailangan kong patunayan sa'yo, sinta? Pero naiintindihan ko naman, iniiwasan mo lang masaktan. Paninindigan kita, oo, mamahalin kitang buong buo. Kahit sa pagtanda ako'y sa'yo. Yun. Ay, di pa pala. Ika'y ingatan ko. Di ba? Paninindigan kita, oo. Mamahalin kitang mahalin.
Oo, bakit?
Okay na po. Apology accepted na po.
Uy? Ayaw mo bang tapusin ko? Kasi mas maganda kung
Grabe pala manuyo si Kuya Jomar dahil napaka-sweet pala nito manuyo at talagang hindi ka titigilan at kukulitin ka upang bumalik na muli ang iyong loob at hindi ka na magtampo. Ganito nga ang nangyari kay Ate Carla. Talagang kinantahan pa siya ni Kuya Jomar, pinupunasan ng pawis at nagbabanat pa si Kuya Jomar upang mapatawa lamang ang pinakamamahal niya na si Ate Carla.
uulitin. Hmm?
Opo, kain na po kayo.
Pakain ka na ba agad? Mamaya na. Uy. Mamaya.
Kuya, makain na po.
Ayaw mo akong makasama eh.
Gutom na po yung mga karpintero.
Sige, okay na natin. Para lahat-lahat na tayo, sabay-sabay na tayo.
Kuya, mamerienda po.
Bro, kain daw.
Mamerienda po, kuya.
Sila din, Carla. Tawagin mo rin sila. Sila. Ito, oh. Tawagin mo sila dito.
Kuya, mamerienda po. Tatay.
Kain na po kayo. Bro, punta kayo doon. Kain na. Sabi mo.
Kain na po kayo. Kuya, nandiyan na po.
Kaya na po kayo, bro. Patulong ako, ayos lang to. Ano po namin tay?
Para sa inyo yan. Ah.
Tatay po.
Okay.
Kuya Pure, tara po. Handa po namin at mansari po kasi namin ay.
Ay, grabe. Man, sorry kaso magkaaway.
Kaso medyo, oo nga, may pagtatampo. Paninindigan kita, oo. Mamahalin kita mo.
Ang hirap kantahin na
<laughs> Ay, umpisa pala.
Kuya.
<laughs>
<laughs>
Mamiyok-miyok ka na nun eh.
Be my lady, come to me and be my lady. Surely I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind.
Is it hiding in your smile? Be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. The water's now so dry, the tears in your eyes.
Grabe, at nung kumakain na nga ang lahat ay meron din palang singer na karpentero doon. Kaya naman kinantahan ng singer na karpentero si Kuya Jomar at si Ate Carla habang sila ay nagbabanding. Grabe at saktong-sakto nga ang mga lyrics ng kanta sa kanilang dalawa. Patagal ng patagal kasi na mas nagiging sweet na sila.
Lady, let the sun shine to your heart and make a brand new start. Stay with me each night and day to the rest of my life. My love will last forever.
Galing, grabe.
Bagay na bagay po kayo.
Uy!
Bagay na bagay po kayo. Kaya yun po ang kinanta ko dahil bagay na bagay po para sa inyong dalawa. Salamat po. Maraming salamat po.
Ayan, grabe. Malapit na matapos yung bahay ni Carla. Asan si Kuya Ronnie? Kuya Ronnie, bigyan ko si Kuya Ronnie. Ang ganda ng boses eh. Kuya Ronnie, oh. Bayad sa kanta. Oh, bayad sa kanta.
Maraming salamat.
<laughs> Ayan, si Kuya Ronnie, napakasipag din po niyan. Karpentero natin at nag-extra pa siyang security guard. Ano, Kuya Ronnie, tama? Ayan po. Ma-duty ka po mamaya. Bakit, Kuya Ronnie, ano, ang sipag mo kaya ba't na ma-duty ka pa kahit mo? Trabaho ka na dito.
Eh, kailangan po talagang gawin yun para sa pamilya. No? Kailangan magsumuko.
Oo.
Hanggat kaya, sige lang po. Hanggat nandyan yung kalinga para bilang suporta, sumuporta sa pamumuhay namin, gagawin ko po yun.
Thank you, Kuya Ronnie.
Ganun din po sa kay, ano, kay Super Mac, kay Bayaw ko po, at saka lalo na po sa inyo, mga kalinga.
Salamat, Kuya Ronnie. Oo. Pwede ka pang mag-extra sa ano eh, pagkanta mo eh. <laughs> Ayan, thank you, Kuya Ronnie. Ako pala mga kalingap, Carla, ito may mga package pa dito.
Ay, thank you.
Basta kanina yun, sa Cedros yan. Tago mo yan. <laughs> Baka nandito yan. Ayan, andito po. Carla, from Team Genetics.
Thank you so much po.
Shoutout kay Kuya Jens of Team Genetics.
Thank you so much po, Kuya Jens and sa Team Genetics.
<clears throat> Congrats kay Kuya Jens kasi top 3.
Thank you po.
3. Top 3. Oh, towel ata yan. Ayan.
Thank you po.
Ito pa, Carla, may notebook. Babasahin. Maganda to, oh. Bible. Oh, New Testament. From Harold Duates. Duates. Ito lang si George.
Thank you so much po, Harold Duates. Thank you so much po.
So, ayan, dito. Di ko alam kung ano ito.
But
Pabukas nga, bro. And this one, ano laman ito?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!